Hello mga mari, mga pari. Ayan, kagigising lang namin dalawa ni Alter. Hapon na naman ulit at tayo ay maniningil at maggrocery na rin dahil linggo ngayong araw na ito. Ayan, at nakapag, ano tayo, nakabenta tayo ngayong araw. Kaso lang guys, mabenta sana ngayon yung mga bear. Kaso lang ay wala kaming pambili ng mga bear. Kaya grocery lang muna yung ating kukumprahin ngayon. Tapos ayan, at magpapaload rin ako mamaya, no, pagkatapos nating maningil dito sa palengke. At kasama ko pala si Amshi, kaya ayan, meron tayong taga-video, pati si Alter mayroon din. Nagsasamok-samok ba, hingi ng hingi ng ice crumble. Sabi ko bawal yung ice crumble dahil malamig at bawal sa kanila dahil napakatamis yung ice crumble guys. Kaya sabi niya, inaano-ano yan siya ni Ate Amshi dyan na bibili sila ng gamis. Pero hindi kami bumili, no, at naggrocery lang talaga kami. Tapos nagpa-load at ayan, tapos na nga ako maningil dyan at pupunta na tayo doon sa grocery. At saka ayan, at buti na lang talaga si Alter ay hindi yan siya nagpipilit guys sa kanyang gustong bilhin, no? At saka hindi ko naman talaga bibilhin yung gusto niya dahil napakatamis yung scramble na iyon. Sabi ba naman niya sa akin kanina, "Mama, punta tayo seven eleven" <laughs> Charot. Bibili daw siya ng gamis doon na, ano ba yung burger na gamis. Sabi ko, sarado na yung seven eleven. Kaya ayan, at naggrocery na rin tayo, no? Ang bilis lang talaga ngayon guys yung uh, mga dilata namin maubos. Napakabilis maubos, pati yung mga Argentina, yung, yung aming giniling na Argentina, naubos agad siya. At saka naghanap ako dyan, buti na lang nakakita ako isang piraso lang. Ayan, at wala talaga akong listahan dyan. Pinulot-pulot ko na lang at tinanong-tanong ko na lang si Amshi kung ano yung mga kulang-kulang doon sa aming tindahan. At buti na lang talaga naalala ni Amshi yung mga wala na doon dahil si Amshi nga yung nagbantay ng tindahan ay meron yan siyang lista kahapon, kaso lang is na wala ko yung lista niya. Kaya ayan, tinanong ko na lang siya, no, kung ano pa yung mga kulang-kulang doon katulad ng Magic Sarap, diaper at saka Colgate. Kaya ayan, kinuha ko na nga yung mga sinasabi ni Amshi na kulang. Pati yung toothbrush guys is napakamabenta rin yan dito sa amin. At marami na namang naglalagik.
Nagla-lodge ba dito sa kapitbahay namin, kaya ayan, mabenta yung aking mga dilata, yung mga toothbrush at saka toothpaste, sabon. Yan, mabenta yan. Tapos yung mga diaper na large at saka X L, mabenta rin yan pag hapon na. At bumili rin ako guys yung Argentina sisig, no. Napakamahal niya pala, forty-eight yung puhunan, kaya benta rin natin ng fifty-five. Mga ganun yung ating benta, no? At pati iyang Fiesta Beef Loaf, napakabenta rin yan. At saka sampu na yung aking kinuha. Pero yung iba is anim-anim lang dahil is pwede naman tayong pabalik-balik, no? So ayan na yung ating babayaran, four thousand mahigit na siya, pero bibili pa tayo ng Sting. Kaya naging five hundred mahi-, five hundred, five thousand mahigit yung ating babayaran. Kasi yung Sting dito is yung two hundred three daw yung isang case na Sting. Kaya bibili pa sana ako ng Mountain Dew, kaso lang is inano na tayo, no, yung kinapos na sa pera ba, kaya Sting na lang yung ating binili. Tapos bumili na rin ako ng Marlboro dahil nga naubos na yung ating Marlboro doon sa ating tindahan. Tapos napakadami nang naghanap ng Marlboro, pati Red Horse at saka Grande guys. Naubos na talaga yung aming mga beer. Natira na lang doon is San Mig Apple at saka San Mig Light. Kaya yun lang din yung mga bi-, binili kanina doon. Pero naghanap talaga sila ng mga beer, no. Wala pa ako ngayong ano, pambili ng beer. Kaya yun lang muna yung ating tinda ngayon, yung mga ano na lang tira doon sa aking tindahan, yung mojito, Tanduay Select at saka Fundador. Yun lang ang aming be-, um, binibentang alak, no. So ayan, dito na tayo sa aking video. Nandito na nga kami sa palengke ng Buray at nagtingin-tingin ako ng mauulam. Kaya tinatamad ako guys dahil isda na naman ulit yung ating uulamin. Gusto ko sana ng gulay, kaso lang is nakalimutan ko doon sa Paranas na bumili ng gulay. Kaya ang sabi ko is meron man namang lumpia doon sa bahay, kaya yun na lang yung ating uulamin. Tapos hindi ako bumili ngayon ng harina dahil sarado yung ating binibilhan. Bukas na lang yung ating pagbili ng harina. Tapos grocery lang muna tayo. Ayan yung aking pinag-grocery, no. Mahigit five thousand yung ating binayaran. Ayan lang naman, mga dilata, mga downy, kape. At hindi ko na i-unboxing sa inyo guys dahil nakita naman ninyo yan kanina yung aking mga pinagbibili-bili, no. Tapos i-, ano, Sting na tatlong case. So ayan na, at na-display ko na silang lahat. Ayan. At napakabenta ngayon ng ating mga dilata. Ang pangit talaga tingnan ng ating tindahan pag may mga bungi-bungi, no. Doon sa gilid, oh, wala ang emperador doon. Pati yung aking Blue Bee doon sa gilid at saka wow ulam pala is nakalimutan ko. So, ayan yung ating mga paninda. Pati wala, wala din pala kaming Nestea ngayon.
Wala din doon sa grocery na aking binilhan, no? O siya, hanggang dito na lang yung ating video. Maraming salamat sa inyo. Please paki-follow and paki-subscribe na rin ang aking YouTube channel. Kung nagustuhan niyo yung ating video, please paki-share na rin. Thank you. Bukas naman ulit. See you bukas. Bye-bye.